Hello, ang recipe ko ngayon, garlic bangus na niluto sa butter. Ayan, piniprepare ko na yung boneless bangus natin. Ayan yung ingredients, kalamansi, papakita ko. Ayan, Himalayan salt, paminta, ayan, garlic, ayan, at butter. Siyempre, magtitimpla tayo ng Magic Sarap, pampalasa, Himalayan salt, tapos yung paminta. Isunod na naman natin yung kalamansi para maglasa siya. I-marinate natin, i-mikos-mikos natin para mamarinate siya. Mag-melt tayo ng butter. After nyan, ilalagay na natin yung templado na boneless bangus. Ayan, ayan, nalagay na. Babalik rin natin. Ayan, dahil magdadagdag pa tayo ng bawang na durog. Ayan, para lumasa siya talaga. Ayan ang aking recipe, garlic bangus. Thanks for watching!